Yan, kami po ay dadana sa tulay ng Bantilan. Sa po, uh, Candelaria Road. Ariho yung purma ni Pulman ni Marisiko. Ang siya ng dalang pariya. O oh, yan. Yan po, nasa gitna. Ariho, <laughs> yung tulay ng Bantilan. Ayan, oo, ay, o, oh, aray. Tingnan rin uh, yung uh, ginawa niyong aray. Ah. Oh. DPWH Yan, no, oh, DPWH sa patagal na ho na rin ginagawa nga rin ay hanggang ngayon hindi pa yari eh oh. kita nyo nagka traffic traffic na din oh. one oh, way, yeah. way pa one way pa nyo oh wari yung project oh. sino naman ho nakakuha na rin ah, nakakuha eh yeah, siya yari eh ano yung flood control na rin oh, control na rin oh tan oh. oh yan oh wari yeah. oh, kailan pa rin matatapos nakahangir Yung area ja no, tingnan no.